Good morning sa inyong lahat. Dito ngayon sa may tropa natin. Ayusin namin yung motor, yung tambucho. Tatanggalin namin yung pintura para mapinturahan namin ng maayos kasi nasira kasi yung tambucho ko eh. Sa may pumunta ko sa isang lugar, tapos yung lugar na yon guys, ano siya, parang lubak-lubak yung mga daanan, tapos puro mga dumadaan malalaking truck, semento, tapos nalagyan ng semento yung tambucho ko. Eh pagdating ko sa bahay, hindi ko muna ginamit yung motor, hindi ko nahugasan agad. Mga after 2 days, nung tiningnan ko yung motor ko, hinugasan ko yung tambucho ng motor ko, hindi na matanggal yung semento, nakadikit siya. Ang pangit tingnan mga lodi. Kaya ginawa namin, yung suggestion tropa ko, pintura namin. Tapos yun, ito nga, ngayon guys, tara, papakita ko sa inyo. So, dito ngayon sa tropa, ito yung tropa ko. Yo. Yan yung tropa ko. Dito ngayon gumagawa kami ng ano, yung tambucho ko, pipinturahan namin ulit kasi nga ang pangit na tingnan.
Hello, girls and boys. Ready? Let's begin.
Mga lodi, yung tambucho ko, oh. Tingnan nyo naman. Ayan, yan ay tatanggalin namin pintura. Stripsol. Patuyuin lang namin, tapos mamaya kakaskasin ko po yan. Stripsol guys, 120 ang bili ko dyan. So wala pa siya isang bote, halos kalahati lang ang laman po niyan mga lodi. So yan, papahira natin yung tambucho para makita nyo ha. Pangtanggal luto ng mga pintura, mga bakal-bakal, stripsol po, bilhin sa hardware po. Ayun mga lodi, inumpisahan ko na po maglagay ng stripsol, yung pangpatanggal ng pintura sa mga bakal-bakal. Payo ko lang mga lodi, bago kayo maglagay ng stripsol sa mga bakal-bakal na tatanggalin nyo yung pintura o mga tambucho, ay maglagay ho kayo ng proteksyon sa katawan nyo tulad ng guantes o kaya naka long sleeve kayo. Kasi pagka once po na dumikit po sa inyo yan, ay grabe ho ang hapdi ho niyan mga lods. Sobrang hapdi po. Naranasan ko na po yung ano na stripsol na yan, ang hapdi sa balat. Wala ho ako ngayong guantes kasi nakalimutan ko bumili. Bigla ano kasi yung paglalagay ko ng stripsol po. Kaya hindi po ako naman. So payo lang po, pag gagamit po kayo ng mga ganyan ay magdala ho kayo ng guantes po. Tsaka kung ano ho, maglagay rin ho kayo ng protection sa kamay para hindi umano sa balat. Sobrang mahapdi po yan yung ano na stripsol. Ang mahapdi na at makati pa yung stripsol na yan. Naranasan ko yan, grabe po. Ayan, sinisimulan ko na po siya maglagay ng stripsol sa Tambutso ko ng motor, mga pintura, nilalagay ko mga singit-singit kasi po para po maganda po yung pagkakapintura ko ng tambutso ng motor ko. Yan po yung tambutso ko mga lodi na ano, pangit tingnan kasi nga ano siya, natuyuan ng semento. So ang hirap tanggalin kahit anong hugas gawin ko, kuskus wala, hindi talaga matanggal. Kaya yan, ginanyan ko na lang siya. Stripsol, may nagpayo sa akin. Shoutout sa iyo, kumpare ko, Jeffrey Diaz. Siya po nagpayo sa akin, nalagyan ko rin para madali matanggal yung mga pintura at maganda pinturahan po. So, kaya nagkaroon po ako ng idea. Ayan. Yan. Nagulat lang po ako sa price kasi 120 pesos pala yan. Hindi ho siya puno kalahati. Kalahati lang po yung laman niya, 120. Pero sabi kasi ng kumpare ko, 35 pesos lang. Nagulat din siya sa price. Pero okay lang po. Ayan po mga lodi, nilalagyan ko na po siya, mga singit-singit po. So ayun mga lodi, after ko po malagyan ng ano, ng stripsol po, pinatuyo ko siya. Nung natuyo siya, po kiniskis ko na po siya ng matalim na liha. Ayan, para po kuminis po yung tambucho po na i-sprayan ko po para gumanda din po siya. Ayan po, inumpisan ko na po siya, kiskisin po at tanggalin na po yung mga pintura po mga lodi ko.
Hello mga Lodi, ayan po, ini-next ko po siya ay manipis po na liha po or pino po na liha. 1,000 po ang numero ng liha na yan. Pang finishing po yan bago pinturahan o sprayan po yung bakal o tambucho po na i-spray nyo. Nga pala, after ko po nun kiskisan po ng makapal na liha yung tambucho ay hinugasan ko po muna siya at sinabunan para ho matanggal yung mga kalawang niya o pintura para hindi dumikit yan. Tapos pagkasabon ko po siya, binanlawan ko, tapos pinunasan ko po ng basahan na malinis. Ayun, pagkatuyo po niya ay saka ko po pinalo up ng liha na pino. Manipis po siya, 1,000 po ang numero niya. Sabihin nyo lang po sa hardware. Pang finishing po yan para gumanda po yung pagpipintura nyo sa bakal o tambucho po. Ayan po mga lodi. Tira na natin siya ng pino. Ito, pipinturahan na natin.
Ito po yung mga lods yung gamit ko po sa pag-spray sa tambucho ko. Nabili ko po yan sa online. Ayan po, in-spray ko na po siya. Ang ganda po niya mga lodi sa totoo lang. Makikita niyo sa personal, ang ganda. Ang kintab niya po sa tambucho po. Ayan, in-spray ko na po siya. Sinisimulan ko na sprayan ang guys, nakita niyo guys, kinalabasan. Ganda na kinalabasan guys, oh. Ganda, oh. Boss, mga lodi, ayan, tapos ko na pinturahan. Pinapatuyo ko na po yung napinturahan ko na tambucho. Ayan. Tagal din. Grabe. Mga lods, yung finish na ginawa ko po, yung pag-spray sa tambucho ng motor ko. Hinihintay ko na lang po matuyo, tapos ikakabit ko na po yan sa mahiwagang motor ko po na walang tambucho. Si mahiwagang motor, ayan po siya. Wala po siyang tambucho. Pag natuyo po yan, ikakabit ko na po yan dyan sa ano ko. Sana po ay matuyo siya para magamit ko na po yung motor ko po. Ayan po. Lodi, tapos na po pinturahan yung tambucho ko. Tapos hinihintay ko na lang po matuyo para maikabit ko na po sa may motor ko para magamit ko po. So, ito po yung kasama ko po na nagbaklas ng tambucho ng motor ko. Si Tropa. Tropa. Tropa si Jojo. Yan yung tropa rito. Pagka nagpapagawa ako ng motor na mga mild lang kasi pag busy yung mekaniko ko, sa kanya po ako nagpapasuyo po. Tapos yun, tropa naman yan. Tapos tulad nito, yung pagbaklas ng tambucho ko, wala akong gamit, siya mayroon, pinabaklas ko sa kanya. Ayun, pininturahan namin kasi ang pangit na po tingnan ng tambucho ko eh. So hanggang dito na lang mga lodi. Pagka natuyo na po, ikakabit ko na po ito sa motor ko. So maraming maraming salamat po sa mga followers ko at sa mga YouTube subscriber ko. Sana po huwag po kayo magsawa sumuporta sa akin. Maraming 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 salamat po. Thank you po.